Sobrang sakit na ng ulo ko at hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Dear Madam Native Filipina, I'm your silent follower. Please pakitago na lang po ng identity ko. I'm forty years old at almost one year na sa dating site na Filipina Love. Nawawala na po ako ng pag-asa. But nitong June three lang this year twenty twenty-four, I saw his picture and I said hello. And then he responded hi naman. And he told me that he is already in the Philippines right now. Kasi mayroon sana siyang katagpo. Nag-book siya ng hotel malapit doon sa babae na imi-meet niya sana, pero hindi nagpakita sa kanya. So to make the story short, ako'y pinapapunta niya doon sa hotel na pinag-i-stayhan niya. Sabi ko sa kanya na kung seryoso siya, eh siya ang pupunta sa lugar ko. Then fast forward madam, nitong June thirteen, twenty twenty-four ay nagkita nga kami. Naging okay naman kami madam, nakapagpalagayan ng loob ang isa't isa. Hanggang sa umuwi na siya sa lugar nila sa Amerika. Ang sabi niya sa akin ay magpadala siya ng pera para sa refrigerator. Worth ten K po pala ang ipinadala niya sa akin, pero kulang pa rin kasi eighteen K ang halaga ng ref. Kaya ang ginawa ko, hinome credit ko na lang yung kulang. At ako din ay naghanap ng pampuhunan para makabili ng mga beer at iba pang inumin. Sabi ko sa kanya, hindi ako makakatulong financially about fiancé visa. At ang isinagot niya ay tumulong daw ako kahit konti lang. Pero paano naman ako makakatulong madam, eh konti lang naman ang income sa sari-sari store ko. Gusto niya na mag-apply ako ng fiancé visa kahit hindi pa naman siya nag-propose sa akin or nakipag-engage. Madam, dapat pa ba akong mag-focus or maniwala sa kanya? Kasi sobrang sakit na ng ulo ko. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Thank you po at sana'y mabasa niyo ang aking kwento at mapayuhan. Hello letter sender, didiretsahin na kita. Patigilin mo na yung sakit ng ulo mo. I-block mo na siya. Ang lakas ng tama ng AFAM na yan ha. Minamadali ka pa sa pag-a-apply ng fiancé visa, eh wala naman pala siyang pera. Ingot ba siya? <laughs> Or baka may pera siya, kuripot lang. Ah, basta madam, bakit ba hindi siya nakakaintindi na wala kang maitutulong sa kanya financially? Pinipilit ka talaga niyang tumulong, no, kahit konti. Madam, baka naman kasi inaakala niya na malaki ang iyong kinikita. Ipinaliwanag mo naman ba ito sa kanya? Kung nagpaliwanag ka na pero hindi pa rin nakaintindi, edi ingot ngang talaga. Hindi na nakapagtataka kung bakit nagpadala siya ng pera para kunyari sumusuporta sa negosyo mo. But in reality, iba pala talaga ang pakay niya. Yun ay in return, tutulungan mo siya sa gagastusin sa visa. Actually, sender, hindi naman dapat maging issue ang pagtulong financially, yun ay kung may kaya naman tayong tumulong. Pero kung wala naman, eh bakit pa ba ipagpipilitan? At isa pang kaingutan niya ha, nasa tamang katinuan pa ba siya? Kung nasa tamang pag-iisip pa siya, eh bakit hindi niya alam na ang requirement for fiancé visa ay dapat two years na mula nung kayo'y magkita ng personal? Hay naku madam, kakakilala niyo pa lang. Matik denied yan.
Madadamay pa ang pera mo kung sakaling tutulong ka. Sender, minamadali ka. Red flag siya. Mag-ingat ka. Baka kasi nagpapatulong siya kasi wala talaga siyang pera. Eh bakit naman niya ipapilit kung wala talaga? E paano ka niya madadala sa Amerika kung ang financial capability niya ay hindi pa sapat? Ba't ba kasi nagmamadali siya, no? Kung pwede namang mag-ipon na lang muna. Total, kakakilala niyo pa lang naman. Sa ngayon kasi, dapat ang pina-priority is to build up your relationship. Hindi pa nga kayo engaged, di ba? At isa pa, wala din akong nabasa sa kwento mo, sender, na mahal mo siya. O di ba? Kaya dapat yung tungkol sa visa ay later on na, kung sigurado na kayo sa isa't isa. Well, sender, ikaw lang ang nakakaalam kung titigil ka na ba. So, if ever man na decided ka ng tama na, eh huwag kang makonsensya. Kasi unang-una, hindi naman talaga ikaw ang pinuntahan niya. Naging side trip ka lang naman niya. Kasi nga, ang sabi niya, hindi kuno siya sinipot ng babaeng imi-meet niya sana. Hindi rin naman kasi natin alam kung totoo ba. Sender, ang solusyon dyan sa sakit ng ulo mo ay ang i-let go na siya. Next time kasi, mga madam, no, para sa lahat ito, wag na lang kayong makipagkita sa AFAM na nasa Pilipinas na. Kahit ano pa man ang naging rason nila. Ni hindi mo nga alam, madam, kung kailan siya dumating ng Pilipinas, di ba? And also, kung pagbabasihan natin yung time na nagkausap kayo first time, eh nung June three pa. Tapos, nasa Pinas na siya noon. And then June thirteen pa kayo nagkita. So those times na hindi pa kayo nagkasama, nasaan kaya siya? Kaninong kipay kaya nababad yung sandata niya, o di ba? Kaya sana lang talaga, no, huwag nang patulan pa ang mga AFAM na nasa Pilipinas na. Yes, alam ko naman na may mga sinuwerte. Pero kadalasan talaga, iiyak ka lang kasi sa buhay mo sila ay napadaan lang. At ang masaklap pa, inagamit ka na. And then worst case is kung may sakit na nakakahawa pa. Mas mabuti pa din katagpuin ang AFAM na ikaw lang ang dahilan ng kanilang pagpunta. Para sure na sure, nakipay nyo lang ang madadapuan nila. In short, happy ending pa ang resulta.